Hi guys! Ako si Rhea, isang OFW dito sa Malaysia. And welcome to my vlog.
So matagal tayo hindi nakagawa ng video guys kasi nagkasakit tayo, nagkatrangkaso tayo. And then matagal din na yung ubo. Kaya naisipan na lang namin magpamassage. So now we're going to undergo the Indonesian massage. So masyado siyang masakit pero kaya naman guys, awa ng Diyos naka-recover naman tayo. And then kahit nagkasakit tayo guys, so tuloy-tuloy pa rin tayo kasi yung business ni Madam, so grabe talaga, may marami talagang madami talagang order. So kahit po mas nagkasakit tayo is go lang tayo ng go. So konting pahinga lang at saka and then inom ng gamot and then so yun. Kaya ngayon lang tayo nakabalik guys. So we're still doing our tutu for the dresses of the children. And then ang dami pa ring order na nakatambak. And then so yun. Go lang ng go guys, and then huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Kumapit lang tayo sa Panginoon guys at magpasalamat sa buhay, sa araw-araw na lakas at pagmamahal na ibinigay niya sa atin. So maraming salamat guys sa panonood, and then stay back and enjoy!